Sa maliit na bahay na ito sa Balayan, Batangas, naninirahan ang mag-aamang Palguera. Simula nang iwan ng ina ang mga bata, pilit nang binubuhay ng amang si Mang Romulo ang kanyang tatlong anak sa pamamagitan ng paggagapak ng tubo. Ang problema, hindi niya mapag-aral ang mga bata dahil bukod sa maliit lang ang kanyang kinikita, wala pa rin daw birth certificate ang mga anak.
Ngayon sana, marehistro sana rin aking dalawa at pagpasok nga, ang pangarap ko lang nga dyan sa aking mga anak na yan. Sana makatapos sana sila sa pag-aaral. At huwag silang gumaya sa akin mga tubuhan ang trabaho bago magkakaingin.
Gusto po namin yun. Humingi po ng notebook. Saka po lapis. Saka pong pang-colors. Sundalo po. Para po tulungan ko din po pamilya ko. Uh, Maninoy.
Sa pagtungo ng A C T C I S Party List Action Center at Erwin Tulfo on Air Team sa Balayan, Batangas, agad naming inilapit sa barangay ang kaso ng mga anak ni Mang Romulo. Wala namang pag-aatubiling sinamahan kami at ang mag-aama ng barangay health worker sa local civil registry ng Balayan, Batangas. Doon napag-alaman na kailangan ang personal na impormasyon ng kanilang ina sa pagpaparehistro, mga impormasyong hindi maibigay ni Mang Romulo at kanyang mga anak. Sa paglilibot naman ng aming team, tuluyan namang natagpuan ang ina ng mga bata na si Joanne Palguera. Agad naman siyang nakipagtulungan para magkaroon ng legal na dokumento ang mga bata. Hiling din niya, muling makapiling ang mga anak na pilit daw inilalayo sa kanya ng ama nito.
Ako po'y nahingi sa, ano, sa inyo ng tulong. Kung pwede lang po yung mga anak ko makapiling ko. Miss na miss ko na po sila eh. Mga anak ko eh, mahal na mahal ko mga anak ko eh. Wala akong magagawa kung galit na galit kayo sa akin.
Sa aming pagbabalik makalipas ang isang linggo, sinamahan ng aming team ang tatlong bata kasama ang kanilang nakakatandang kapatid na si Juliet para mag-enroll sa Don Leon Martinez Memorial Elementary School, ang paaralang pinakamalapit sa kanilang purok.
Sinisigurado ko po naman na kami ay tutulungan namin sila, willing po namin sila itanggapin at makipag-ugnayan po para mabigyan natin ng kaukulang tulong ang mga bata.
Dinala na rin namin ang magkakapatid sa pinakamalapit na mall sa lugar para sa aming munting sorpresa, ang mabigyan sila ng mga gamit pang eskwela na labis na ikinatuwa ng mga bata.
At hindi pa dyan natapos ang aming handog sa kanila. Nagkaroon din ang mga bata ng pagkakataong makabonding ang kanilang inang nawalay sa kanila ng matagal.
Alam nyo, bayan, ayan ho, inilapit na rin po namin sa L G U at sa Department of Social Welfare and Development ang sitwasyon po ng mga bata para maproseso na po uh, yung uh, ika nga ay kustodiya ng bata. Pero ngayon pa lamang po ay sinasabi ko, masakit man ho sa ama, kung sabihin natin iniwan siya ni Missus, eh, sir, yung bata ho, pag minor ho, six and below, dapat po yan nasa ina ang kustodiya.
Hmm.
Wala po sa inyo.
Hmm.
Masama, masaklap man ho yung sabihin, pero yan po ang batas.
Hmm.
A law, the law is the law. Kailangan po nating sundin. Sabihin man po si Missus ang nag-iwan sa inyo, wala tayo magagawa kasi nasa family code. Unless babaguhin po natin ang family code, sir, ano? Pag iniwan tayo ni Missus, sa atin yung bata, pero hindi ho ganun eh.
Hmm.
Kailangan pong isurrender ho natin ang bata kay Missus Ay, ang D S W D aayusin na yan, partner.
Hmm. Hmm, hmm.
At isa rin po ang babala ko ho, doon naman sa mga may mga bastardong mga magulang pa rin na ayaw ho sumustento sa kanilang mga anak. Nasa batas din po yan, kailangan po yang sustentuhan po ninyo ang inyong anak. Hindi po porket nagloko yung partner nyo, hindi mo nasustentuhan ang anak mo.
Hmm.
Mali po yun. Wala po sinabi ang batas na pag nagloko yung partner mo, lalaki man o babae, hindi mo nasusustentuhan yung anak mo dahil wala pong kasalanan yung bata. Ang may kasalanan po kayong dalawa ni Missus Dinala niyo po yung bata dahil sa sobrang kasarapan ho ng uh, ika nga buhay, eh, nandito na yung bata sa mundo.
Mhm.
Kawawa naman. Ano po?